Good morning, guys. I'm here in front of our house in the porch. Look. Ang leaves nagkalat. It's coming from those trees, those two trees. It's fall, October 6. Punong-puno ng dahon. Ang dumi. Pwede ko siyang ipunin at ilagay sa aking garlic para pang mulch sa winter. So far here, konti pa lang ang mga dahon. Ayan, madumi rin yan. So, yan ang itsura pag fall. Ganyan kadumi. <clears throat> Merong mailman, I'll see if kung may mail kami bago ako pumasok ng bahay. May maha-harvest pa rin pala ako. Ayan, okra. Namumulaklak pa eh. Pero ang talong, sangkatutak. Siguro mga ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, more than 10 pa na talong.
At ang okra wala pa rin tigil. At ang sitaw, lumalaki na naman yung mga maliliit dati. Kailangan na magsigang ng baboy. At merong lumaking isang ampalaya. Ayun. Pipitas nga pala ako ng mga talbos ng ampalaya at talbos ng sili. Ayun o. Ayun siya, may ampalaya na namang lumaki. Ito yung maliliit. Meron din pala dun, oh. Patapos na eh. Ito yung okra, oh. Namumulaklak pa sila. Kasi biglang uminit, pero sa gabi malamig. Ayan yung talong, oh. At ang sili ko, napakarami. Ang laki, oh. <laughs> Haba. Ito rin mahaba. Ang dami pa. Umiinit pa rin eh. So, ito na ang hinarvest ko ngayon. Yung sili, hindi ko mapigil sarili ko. <laughs> Hinarvest ko na. Kahit walang nangangailangan. Ayan ang kamatis, cherry tomatoes, okra, sitaw, dahon ng ampalaya. Kasi tatalbusan ko pa rin yung mga sili para sa tinola. So, ayan ang ating ginagawa today. Ano pa ang aking gagawin? Gusto ko magtanim ng lettuce. Baka mamaya prepare ko yung lupa para sa lettuce. So, yan na siya ang aking harvest today. Okay. See you next time. Bye-bye.
It's fall. Bye-bye na.